So, yan ang kanyang kukunin. So, kapag may manibal or hinog, so gagawin naming merienda.
Pag may tinanim,
May aanihin at lulutuin para makain. Ganan. Diba? Napakasimple lang naman ang buhay sa bukid. Aba, basta may tinanim.
So, hello. So, samahan niyo ako guys. May nakita ko ritong isang buwig ng ano, ng meron ay na ano dito na tinik na buwig ng saging. Manibalang pa lang ito. Pwede na ito. Isa naman, tirahin na naman to ng mga mababait. Kaya, uunahin na natin yung mababait. Para kung sakali, di mapagpipilian natin. Pwede sa tao at pwede sa manok. Ganoon lang naman.
Yun, Dado. Paano ka bababa? Sharantala. <laughs> Saan ka dadaan? Diyan na lang. Bago ka man lang makarating sa saging, <laughs>
Pantanim na tayo.
ang dami mo munang pagdadaanan. Kasi parang may parang may manibal na. Kung may manibal, ilalaga natin. O kaya piprituhin. Oops! Dahan-dahan. So, nasa ano kasi to, nasa labas ng aming bakuran. So, ayan o. So, ayun siya. O, ayun. So, ano na kasi yung kanyang dahon. Matutuyo na. So, ibig sabihin,
Pagkain na.
pagkain na. Matigas na yung ano. So, susunod tayo kay Habi. Oops! So, yun o. Malawak na yung aming ano dito. Anong tawag nga nito, mahal? Madre de Agua. So, ito yung kinukuhanan ko ng mga pagkain sa baboy. So, ayan. Nakasunod tayo kay Habi.
Ay, hindi na yan natanggalan ng puso. Sobrang taas ba naman? So, wala nang pag-asang matanggalan ng puso ng saging. Ay, meron na nga! May nakita na ako. <laughs> So, hindi na si Habi yung pinapakita ko yung saging na. So, ayan na si Habi. Pupunta ako dyan. No na. No na? So, hindi nyo na makita ang aking asawa. <laughs> So, yan ang kanyang kukunin. So, kapag may manibal or hinog, so gagawin naming merienda.
Pag may tinanim,
May aanihin at lulutuin para makain. Ganan. Diba? Napakasimple lang naman ang buhay sa bukid. Aba. Basta may tinanim. Ah, maano yan, mahal? Babagsak yan ng bigla.
yan, siyang bumagsak.
Ah, bag. So, ayan na. Lumagapak na nga yung saging. <laughs> So, ayan na nga. Meron na tayong makukuhang pang merienda. Maano nga lang siya, maano lang yung ano, maliliit lang, no? Ayan, aray ko, aray ko. So, ayan na. Ay, meron na. So, meron na tayo. Ay, naubos na. Ay, kinainan na pala siya ng daga. Anuhin mo yung ano, kakainin niya ng manok mo. So, ayan, may pang merienda kami ni Habi ngayon. Wait lang, aalis muna ako. Whoops! So, may nabali pang kahoy. Saan mo nadadaan? Yan. So, ano na siya? Kinainan na siya ng daga. Ayan, oh. Ano kaya? Ilalaga natin prito. What do you want, mahal?
Kung anong maganda.
Ako lang ang maganda.
O, di.
<laughs> Huwag ganon. <laughs> Kung ano ang maganda. Ako nga lang ang maganda. Paano yan? Ah, <laughs> di mas okay. <laughs> Payag ka naman nun. Ay, syempre. <laughs> Abay, syempre. So, malapit kasi yung puno niya dito sa, ano, may tubigan. So, ito yung mga puno. Hindi ko alam kung anong tawag ng saging na yan.
Sabang Dait.
Yan, sabang dait. So, pamilya pa lang siya ng saba, kaya lang taga-dait. <laughs>
Eh, norte dito.
Eh, CamSur dito. Siya taga-norte. Nakadayo siya dito sa ano.
Sa sur.
Nakadayo siya dito sa sur.
Nakarating siya dito sa sur kahit taga-norte siya.
Iko.
Na ano siguro yan ng ano, no? Tubig?
Hindi.
Na?
Inapakan to ng langgam.
Inapakan ng langgam? Grabe namang langgam yan. Nabali yung ano. Paano mo na iakyat yan?
Patutuyo eh.
So, bago man lang kami magme-merienda, <laughs> kukuha muna siya ng panggatong. Iprito ko na lang pala na may ano, harina. No? Parang maruya. Maruya, Jude. So, ayan, magmamaruya tayo. May pangmerienda kami ni Habi ngayon. Nakakita tayo ng saging dito sa labas.
Purol na yung itak ko ah.
Hindi mo na kasi nahahasa.
Yung paborito ko, itak na purol na.
So, ayan. Matagal-tagal pa yan.
Mga ano na lang.
Haharang kasi yan dito sa kanal. So, kagaya na yan. Oh. Yung iba mga galing doon sa unahan. So, nakaharang na. So, kinainan na siya ng daga ang kumakain dito ng ano, saging. So, meron pa yung isa. Meron pang isa yan nakasama. Kaya lang hindi pa naman. So, ito pa lang yung una. Yung saging, kumaakyat yan, kakainin niya ng manok.
Akit ko nga yan.
Pero putol-putulin mo siguro. Pwedeng ito muna ang saging.
Tama na yan. Dalawa lang.
Para makapagluto na ako. Para makapag... Oh! Ay, nagulat ako kayo. So, ayan. Aantayin ko na lang si Habi sa taas. So, ayan na. Nakaakyat na rin si Habi sa wakas. Ay! May para sa manok at para sa tao tayo ngayong araw. Libre na naman ang merienda ng mag-asawang aba. <laughs> Pero siya ang kumakain. Oh, itak. Para matanggal mo yung ano. Tatanggalin niya yung mga kinainan na ng daga. So, ayan. Tingnan nyo ang aming alagang mga manok. Ayan. Oops. Ah, diba? They love to eat banana.
They love to eat banana. Like us. So, hinog na hinog na siya. <laughs> Pero siya ang kumakain. <laughs> Ano kaya yun? Kurok daw, pero ano.
Dito nakakuha si Miming ng ano.
Ah, dyan siya nakakuha ng daga. So, itapon mo na yun kasi ano naman. Ay, dyan na sa manok. Kasi hinog naman na sobra. Hindi nila nakita yung laman. Hindi mo daw kasi. Ayan, nakuha ng isa. Kaya ba ilang piraso kaya ang makukuha natin? Wala na palang natira.
Wala pa. Ano ba lang pa naman?
Yan, ipupo.
Ay!
Ay!
Di ba, di?
Nadali pa. <laughs> Kagaling tumawag ng manok eh. Ah? <laughs> Krok, pero naubos niya na. Ay, meron! Meron pala, mga manibal. Ayan, pwede na. Suma, hindi nga lang siya matataba, ano? Isa, pwede na. Iyaano natin.
Walang buto ngayon, oh.
Walang ilang piraso. Ha?
Walang buto.
Ay, walang buto ngayon.
Wala.
So, ayan na. Dadalhin muna namin sa bahay. Dahil magluluto ako ng merienda namin ni Habi. Libre na naman ang aming pang merienda. Oops. Sapadon mo, Daddy. Ay, ako na pala. Okay. So, eto na. Kinuha ko lang yung ano, hinog na para ito yung aking lulutuin sa merienda namin ni Habi. So, eto na, binalatan at hiniwa ko na nga sa dalawang peraso lang. Tapos, gumawa na rin ako ng paglalagyan para maging siyang maruya. So, nagtunaw lang ako dito ng all-purpose flour. Tapos, nilagyan ko ng asukal, tapos konting asin. Tapos, bago natin to ilalagay at piprituhin. Ganito ang magiging itsura bago natin siya piprituhin. So, ayan. Ayan, handa na rin yung ating pagpiprituhin. So, antayin lang natin yung uminit bago tayo sasalang ng ating lulutuin. At dahil wala akong saging or dahon ng kakao na pagpapatungan, so gagawa na lang natin ng paraan para sila ay magtabi-tabi.
So, dapat kasi magkakatabi sila. Para sila ay matawag na maruya. You know what is maruya? Ay. Apat na piraso kada salang. So, ayan. Maganda sana kung may dahon ng kakao. Para talagang kita nyo magkakadikit. Kaso wala, kaya ganyan na lang. So, pwede naman na yan. Ang importante ay maluto. So, yun ang mahalaga. Maluto sila. Para kami ay may pang merienda. Yan. So, ayan, nakaluto na tayo ng isa. So, mamaya papakita ko na lang kapag naluto ko na nga silang lahat. Kasi napakatagal. Yan ang maruya. Eto na nga at natapos ko na nga ang lutuin. So, ayan, nakagawa nga ako ng apat na maruya. Siyempre, sasabayan na rin natin ng kape para perfect ang kanyang partner. So, ayan, tatawagin ko lang ang aking asawa para kami ay makapag-merienda na. So, kami ay magme-merienda na dahil luto na ang aking maruya. Come here na, Dad! At syempre, may kape tayo para perfect ang partner. Parang kami lang. <laughs> Come here na! Diba? Solve na yung pang merienda natin dahil dyan sa saging na aming nakuha. Up!
Hello guys! Welcome to my vlog. Ito ka. Oh.
Inuna niya pa yung pusa.
Init! <laughs> Mainit daw.
Mm.
Diba? Solve. Solve yung merienda namin.
Baba, baba mo. Mm.
Mm. Kasalo niya kasi yung pusa. Oh. Mm. Diba?
Na, mainit.
Wala na. Kinuha na. So, yan lang. Dahil kami ay magmemerienda na, sabayan nyo na kami. Kumuha na rin kayo ng kape at kung ano ang inyong maipapares. So, yun lang. Thank you for watching.
Bye-bye.
Bye!